Ito ang inyong nurse ng bayan.
Kaagapay ninyo sa mga natural, simple, at subok na halamang gamot mula mismo sa inyong bakuran. Ang mga madalas na ginagamit ay mga herbs, bulaklak, buto, at mga ugat. Kung interesado ka sa mga tradisyonal na paraan ng pagpapagaling, naghahanap ng natural na paraan para alagaan ang kalusugan, o gusto mong matuto ng bagong kaalaman, nandito ka sa tamang channel. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako tuwing linggo para sa mga ligtas at praktikal at maka-Pinoy na health tips.
Ano ba ang tatalakayin natin ngayon? Paano palambutin ang plema?
Dahil sa patuloy na pagbabago ng klima, madalas tayo magkaroon ng ubo, sipon at plema. Narito ang ilang paraan upang matulungan sa pagpapalambot ng plema. Ang steam inhalation. Paano gawin ang steam inhalation? Kuluin ang isang kaldero ng tubig. Kapag umusok na ito, alisin mula sa apoy. Ilagay ang isang tuwalya sa ibabaw ng ulo mo at yumuko sa ibabaw ng kaldero upang ihinga ang singaw. Pero mag-ingat upang maiwasan ang sunog at panatilihing ligtas na distansya mula rito. Ang pagdagdag ng ilang patak ng langis ng eukalipto o menthol ay maaaring dagdagan ang mga nakakagaang epekto. Humigop ng malalim ng mga 5 hanggang 10 minuto at maaaring magbigay ng ginhawa sa pagbara at pagpapagaan ng paghinga. Chest clapping. Chest clapping o ang chest percussion ay ilan sa mga paraan upang mapalambot ang plema sa baga. Habang nakaupo o nakahiga, kupkupin ang iyong mga kamay ng may ritmo sa bahagi ng likod at dibdib. Pwede itong gamitin ng mag-isa o kasama ang partner.
Importante na gumamit ng cupped hand para maiwasan ang aksidente o injury. Gamitin ito sa taas bahagi ng likod at di ang buto sa likod. Kung di sigurado, kumonsulta sa iyong doktor. Ang pagbago ng posisyon ay makakatulong para sa plema. Subukan na humiga sa iyong likod na medyo nakataas ang ulo o humiga sa iyong harap na ang dibdib at tiyan ay nasuportahan ng unan. Maaaring tumulong sa pagtanggal at gawing mas madali ang pag-ubo o paglabas ng plema. Ang regular na paggalaw at ehersisyo tulad ng paglakad ay nakakatulong sa respiratory health. Ang pag-inom ng mainit na tubig o tsaa ay makakatulong sa iyong lalamunan at panipisin ang plema para mas madali ang paglabas ng plema. Dagdagan ng honey o luya sa ekstrang ginhawa. Ang pagiging hydrated ay mahalaga para sa pagpapalambot ng plema, kaya siguraduhin uminom ng maraming likido sa buong araw. Ang pag-shower ng mainit ay maaaring magbigay ng ginhawa. Ang deep breathing exercise ay makakatulong sa plema. Subukan din ang diaphragmatic breathing. Huminga ng malalim sa pamamagitan ng iyong ilong. Pahintulutan ang diaphragm na lumawak. Hintayin ang ilang segundo, pagkatapos ay ihinga ng dahan-dahan sa pamamagitan ng iyong mga labi. Ito ay makakatulong sa pagpapabuti ng daloy ng hangin, pagpapalikas ng plema, at pagpapadali sa paglilinis ng iyong lalamunan.
Sana makatulong ito sa iyong kalusugan sa paggamit ng herbal remedies sa kalusugan.
Kung may gusto kayong topic na i-research ko para sa inyo, i-comment lang sa ibaba.